Hey, what's up guys? This is Elton Joaquino of Hobbies and Collection, and for today's video, we are going to unbox the new drone that we have. So, this is the D J I Mini four Pro. Ayun guys, excited na ako. So, honestly, hindi ko na masyadong na-set up yung, um, studio natin, yung camera natin. So, pinaglalagay lang natin. So, ayun guys, dahil excited na tayo, let's unbox this drone. So, ayun guys, uh, habang binubuksan ko to, shout out nga pala sa D J I, uh, Me- Mega Mall. So, sila yung katransaction ko dito. So, sila yung nag-asikaso sa akin and for giving me this, uh, final stock drone. So, mahirap nang maghanap ngayon. So, hopefully, uh, makakuha kayo. And let me know guys kung meron na rin kayong D J I Mini four Pro. So, ayun guys. Um, again, shout out, uh, D J I, uh, Mega Mall. So, kung gusto nyong bumili guys, pumunta na lang kayo doon. Uh, we also have other store. So, sila lang yung nakausap ko. Uh, the problem is, walang free cup, free t-shirt, or anything. Walang free sa D J I, uh, Mega Mall. So, hopefully, uh, someday, makakuha tayo. So, ayan. Um, this is the Fly More Kit, uh, Plus Combo. So, yung price, ilalagay ko na lang sa, uh, screen. So, ayun guys, wala na. Wala nang laman. And that's it. Same bag sa Mini three. So, parehas na parehas yung design. Walang pinagbago. So, pin-, difference lang is walang Fly More Kit Plus sa D J I Mini three Pro. So, I mean, yung Kit Plus, your, yung F M C combo is bibilhin mo separately. So, ayun guys. So, we have the, um, remote control, the battery, and the drone. So, ayan. So, wala na. Tapos, um, other stuff here is yung other accessories like, uh, the manual, yung charger na type C, and then extra pro-, propeller, and then yun na. So, same na same. So, walang, walang ibang laman. So, ayun guys, um, baba ko lang yung bag. So, ayan. So, yan lahat.
And the manual. Itong manual, hindi naman natin to binabasa. Of course, lagi naman. So, ayan. Tag, uh, lagay muna natin yan dyan. And the controller. So, ayan. Uh, pasensyahan nyo na guys, medyo maingay yung ating phone. Wait lang, to-turn off ko lang. So, ayan guys, yung controller, eto. So, this is quick unboxing and impression. And, so, and, ayan. So, sa controller is, yung unang dinagdag is the antenna. So, isa sa problem ko yung antenna sa D J I Mini three Pro. So, ayan. So, meron na siyang, um, antenna, which is, I think it can go, um, twelve kilometers, I think. So, of course, hindi naman natin paliliparin ng ganong kalayo yun. So, ayun. But, mas maganda na merong antenna kasi isa rin to sa, uh, tutulong sa, um, signal natin papuntang drone. So, marireceive natin yung feed sa camera ng walang lag. So, I mean, um, hindi ka madidisconnect. So, mga ganun. So, um, common problem ko lang is sa Mini three Pro is, um, if ever napunta ako like bundok, medyo naharangan siya ng mga puno or something. So, naglo-lost signal na siya. So, I think here, hopefully, ni-fix na siya. The problem is, um, Mini, I mean, it's not a problem. It's an update. So, OcuSync four na yung ginamit dito. So, sadly, yung Mini three Pro na controller natin, which is the R C one, I think, um, R C controller. So, hindi siya applicable sa Mini three Pro. So, ayan. So, ayan guys. And this is the battery. So, I think yung battery is ganun pa rin. So, walang pinagbago sa size. Pero based on advertisement nila, dinagdagan nila ng two minutes. So, yeah. I think makakadagdag naman yun. Hopefully. So, ayun. So, ayan. So, ganun na siya kalaki. And, I'm not sure kung meron pa ring indicator. So, ito yung Kit Plus, yung dalawa. So, yung two forty-nine grams is malamang nandun sa drone. So, ayan. Same pa rin. So, same pa rin ng magagamit pa rin natin yung lumang battery natin dito. So, ayan. Tabi muna natin to. And, let's look for our drone. Ayan. Sa una ko nakita pa lang is meron na siyang Holder sa camera. Ina inayos nila. Which is isa rin sa problema ko yun. Tapos, propeller guard. Oh, I mean, uh, propeller uh, clip, clamp. I'm not sure. So, ayan. So, ayan. Maganda kasi nilagyan nila. So, ayan yun. So, here it is. Ayan. So, buksan na natin. So, ito yung clip. So, same lang sa Mini two. Ayan. Pero, mas maganda yung lagayan. So, maganda to kasi nilagyan nila. And then, we do have this. Um, kasama na rin yung uh, obstacle avoidance, which is fish eye na rin kaya nilagyan nila ng cover. So, ayun. So, maganda to kasi mas madali siyang ilagay tsaka ikabit kumpara dun sa Mini three Pro. So, I think ha. Um, let's see. So, I think sa laki parehas lang sila. I'm not sure pero um, hindi ako nakapag-check nung actual ano nila. Pero magkakaroon ako ng in-depth review dun. So, ayun. Uh, meron na siyang sensor. Tapos ito, uh, ilaw. And this one, hindi ko alam kung ano to. So, hindi ko pa siya chinek. So, I think uh, about sa sensor din to. So, ayun. So, meron siyang ilaw. Ganda na. Aside dito sa dalawang ilaw sa likod, meron siyang ilaw sa baba. Tapos, and um, the problem of Mini three Pro is wala siyang stand. So, gumaganong-ganon siya. So, ayan. Meron na siyang stand. So, maganda. Ayos. Approve. Sa propeller, I think parehas lang. Walang pinagbago. Um, isang difference though is yung uh, obstacle avoidance niya. So, dati is back and front lang. So, ngayon, fisheye na siya. So, meaning three sixty na yung coverage niya. So, meron na siyang side. So, yun yung kinakatakot ko sa Mini three Pro, which is, yun nga. Pero, ayan oh, medyo, I'm not sure kung bakit ganun. Parang squeaky. Ayan oh. Ah. So, squeaky siya. So, ayan. So, um, ito, ito yung battery niya na isa. So, wala siyang indicator din ng two forty-nine grams, unlike doon sa Mini three Pro. So, meron siyang indicator doon eh. So, ngayon, wala. So, I'm not sure kung meron siyang two hundred forty-nine o pare-parehas na tong two hundred forty-nine kahit yung Kit Plus. So, ayan guys. And of course, yung camera natin, uh, the same pa rin. So, I think there are some updates like sa night. So, I think it's much better um, when shooting at night. So, magtitake kayo ng photos, videos. So, mas ano na, mas okay yung ano, okay yung kuha nito kumpara dati. But basically, we will be comparing those. So, as of now, wala, wala kasi yung Mini three Pro sa akin. So, kukumpare natin yung pagdating sa akin. So, ayun. Um, meron pang isa sa gimbal.
Ayan. Kasi bubuksan natin siya. Tapos protection sa gimbal yung mga foam. Ayan. So, tanggalin natin yan. Okay, I think yun na. Yun na lahat. So, ito na lang yung sa battery. Tanggalin na rin natin to. So, ayun. Okay. Wait. So, ayun guys. Ngayon, i-set up natin yung remote controller and drone natin. So, buksan ko lang yung controller natin. Ayun guys. Oh, so first impression is sobrang lakas ng fan. So, hindi nyo lang maririnig kasi nagloko yung ating audio. So, hindi siya nagre-record. Anyway, set up muna natin. So, welcome to D J I R C two remote. So, select natin yung English and then, uh, term of use, agree, and then country region. So, hanapin natin yung Philippines. So, okay, next. And then, i-connect natin to sa Wi-Fi. So, kailangan natin i-connect to sa Wi-Fi kasi kailangan natin mag-check kung merong update, uh, firmware update yung controller natin. So, ayun, na-connect na natin. And then, yung, uh, account naman natin is ilalagin natin. So, if ever na wala kayong account, so kailangan nyo lang mag-register or mag-create ng account sa D J I. So, ayun, dahil meron na tayong account, so gagawin ko lang is ilalagay ko yung email address ko and then password. Tapos, after ng password, lalabas yung captcha. Ayan. So, ilalagay lang natin yung captcha. Tapos, magla-login tayo. Okay. Ayan. Okay, login. Okay, ayun. So, activate. So, dito guys, maglalagay ako ng, uh, D J I Care Refresh, pero baka sa next video na natin ilagay. Uh, unfortunately, sa Philippines, I think it's not available. So, maghahanap ako ng, uh, insurance or Care Refresh na available sa Philippines. So, ayun. Next, next muna tayo. And then, here is, um, overview kung paano gamitin yung ating, uh, remote control or yung R C. So, meron siyang hand gesture pero I'm not sure kung gumagana siya. So, ayan. Um, next, next na lang muna natin. Okay. And then, go to D J I Fly. So, fly up. So, antayin lang natin mag one hundred percent. Then, ayan. Okay na.
Alright, eto. This is the welcome video. So, next lang muna natin. And then, skip, skip, next. Okay, tapos join sa group. And then, quick tutorial. Okay, next, next na lang. Tapos, kailangan na natin buksan yung ating drone. So, ayusin ko lang yung mesa natin para hindi masyadong makalat. Ayan. Uh, ayusin lang natin. So, pagpasensyahan nyo na guys, medyo nawala yung record ng audio ko sa kabilang camera. So, okay. Unfortunately guys, pagbukas ko ng drone is hindi gumagana yung mga battery na nandito. So, yung tatlong battery is lahat walang charge. So, wala silang default na charge. So, ang gagawin ko is, uh, gagamitin natin yung Mini three na battery. So, meron tayong Mini three na battery dito na extra. So, yan yung gagamitin natin. Okay, ayan. Meron siyang two bars. Uh, ayan. So, open na natin yung drone. Okay. So, ayan. Uh, nag-open na yung drone. Antayin lang natin na mag-connect siya sa ating remote. So, wait lang tayo na mag-connect siya. So, ayan. Naglo-loading na. Okay. Ayan. So, loading na siya. And, ayan na. Nakita nyo na yung ating, ating camera. So, activate lang natin yung drone. So, dito guys, uh, antayin ko lang na ano, na mag-pop up yung update sa drone natin tsaka sa remote control. So, ayan, merong lumabas. So, dito guys, uh, i-update ko muna lahat ng firmware ng ating drone tsaka ng remote control para tomorrow, okay na tayo. So, ready to fly na.
So, ayan guys, uh, nag-update na tayo. So, ina-update ko na yung firmware niya. So, um, bukas magkakaroon tayo ng test flight dito. So, sa ngayon is um, firmware update muna tayo. Tapos, ayun guys, uh, again, um, nagustuhan ko yung mga ad niya. So, especially sa three sixty camera na obstacle. I mean, not three sixty camera, uh, three sixty avoidance. So, ayun, uh, isa sa mga nagustuhan ko to na upgrade ni Mini uh, four. Tapos, um, the controller is meron na siyang antenna, which is isa rin yung sa problema ko na naayos nila. And, um, right now guys, actually yung ginagamit ko na battery is coming from Mini three uh, na, na battery. Kasi yung battery ng Mini four na sa stock is walang charge. So, i-charge ko siya. And, um, isa sa additional pa is yung stand. Okay, yan. Nilagyan nila kasi sa Mini three Pro. Mini three meron. Mini three Pro wala.
So ayun, medyo gumaganon kasi siya. So ayun guys. And um, eto, meron siyang ilaw. Tapos ito, not sure, uh, check ko pa kung para saan yan. Camera, I think parehas din naman, which is the um, aperture one point seven tapos two point eight. So ayun. Um, tetest natin yung camera in-depth, in-depth review. So ayun guys, abangan nyo yun. But uh, in the next uh, video natin, test flight muna. So kung ano yung mga nagustuhan natin na functionality na dinagdag. Especially yung waypoint. So yun yung uh, uunahin natin na i-discuss. And then, um, ano pa ba? So ayun guys, um, wala akong masyadong uh, ma-, ma-ano na kasi more on functionality yung hanapin natin. But physically, um, kung ano yung uh, nadagdag is yun lang, yung three sixty, uh, antenna, and then ito, stand, ilaw sa baba. Tapos, uh, ito, yung mga guard niya. So, inayos nila to. So, ayun. Ayun lang guys. So, antayin ko lang na matapos yung update natin. Tapos, para bukas, prepare na tayo. So, again, thank you D J I Megamall for assisting me sa mga katanungan ko. Tapos, sa pagbigay sa akin ng last stock nyo na, uh, drone. So, really appreciated guys. And, um, hopefully, um, baka naman guys, uh, baka naman D J I Philippines or kung sino man, Altitude. Um, hopefully in the next future or, um, magkaroon kayo ng available na mga drone ng bagong release. Um, baka naman, pwede namang padala nyo sa akin tapos review natin. So, balik ko na lang ulit. So, ayun guys. So, um, requesting lang. Baka, baka naman, pwede. I'm a fan of the drone, so I've been using your drone for, um, since two thousand, two thousand thirteen. So, ayun. Um, sana. Sana, uh, mabigyan ako ng pagkakataon na ma-review yung mga like Mavic, uh, series nyo and, um, other drones na kung pwede, kung pwedeng ipadala, or not only drones like, um, gimbals, uh, action camera, uh, microphone, so et cetera. Kung ano yung pwede. So, ayun guys. Um, so, see you in the next video guys. Um, again, if you have any question, comment down below. And if you have a Mini four Pro, so ano yung nagustuhan mo sa, uh, drone na to, uh, comment nyo na lang. Tapos, um, ano ba yung mga best na picture nyo. So, ayun guys. Again, this is Elton Joquino of Hobbies and Collection. Thank you for watching and see you on the next one. Peace!